Sulit po ang isang silong, marami pong laman.
Gusto mo dito, bunso? Baby ko? Ah, gusto dito ng baby ko? Ay, sus.
Masarap pala pa sausawan.
Maliwalas po dito.
Bait naman na iyan. Hindi naman iiyak.
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali ako po ay mag-update sa bahay po ni Udang dahil i-deliver na po yung mga pintuan na ipinagawa po natin. At maraming maraming salamat po ulit kay Ma'am Judy at kay Ma'am Joanne sa tulong na ipinadala po nila kay Udang. Maraming maraming salamat po at God bless po sa inyo. Yan po at nandito na yung mga pintuan po sa bahay ni Udang. Dinideliver na po. Saka po yata yung kay Adjaw ay kasabay na rin po. Yan, update po dito sa labas ng bahay ni Udang. Bali na palitadahan na po itong labas. Yung pong loob ay tapos na rin pong palitadahan. Saka po itong labas. Tingnan po natin dito ah. Ayan po, napalitadahan na rin po pala dito. Ito po yung kanilang may laundry area. Saka po pala dito sa likod nila, palitada na rin po.
Di ba? Gasgas.
Ayan po, ibababa na po nila. Yan yung para kay Udang eh, sa kwarto. Wow! Ganda. Kulay puti po ang ipinayari po ni Udang. At yun naman po ay nasa loob.
Aba, nakapintura na pati han eh, matigas.
Oh, skim coat pala yan.
Aba, ay nakapintura pati.
<laughs> May skim coat na, oh.
Dali na pati pa, skim coat kaya ba dali na?
Yan po ipipinturahan pa. May tiles na ha.
Dito ito. Ito yung panggitna. Unang room. Ito ko na lang po ipipinis ang silicone na ito.
Ano kaya, kasya? <laughs>
Oo, kasya yan. Dito po yan ay.
Ah, diyan yan.
Ah, si Totoy.
Ikakabit na po nila.
Ayun, ito. Kakabit na po namin at na nakatapos.
Bayon pa po yung isa ah. Yan pong tatlo ngayon magkakapatid.
Kambal, kambal. Puro brother.
Alin din ang kay Adjaw?
Ito po ang isa.
Ah, sa ibabaw.
Sabi may kagaya ng kayodang eh.
Oo.
Ayun nga. Kagaya ng kayodang ay di reflective. Ito po ah, salamin. Oo. Ito yung kay Adjaw. Ulitin natin na kanina ito.
Oo.
Kay Adjaw.
Kay Adjaw, yan nasa ibabaw.
Oh, dito ko na natin sisilan. Ito yung isang ito yung huli ay. Kasi hindi ko pa dadalhin sa ko.
Eh, Tita Sama riyan?
Doon na dito din ang sa kayodang ngayon.
Maganda pala yan kay Adjaw. Parang salamin. Yung may susi doon ninyo sa loob at baka mamaya may pumasok na bata, paglaruan ay mawala yung susi.
Ay, hindi, pwede ko naman kung kay, sa iyo muna o kaya
Hirap maalis. Hirap maalis na po, hindi pipihitin ako.
Ay, sige. Ayan po. Yan po para dito ah.
Ba't dito ka nakatira?
Hindi pa nga lang po maiikabit at hindi pa po finishing.
Ha? Kasi mag-isa lang dito, naglalaro.
Pero kayo rin magkakabit na ito, honey, kapag ka ito'y na-finish na ah.
Oh, pag finish na po ay kami rin po. At ano may kasama talaga sa ano.
Si Nini ay na dito. Bawal ko ay ng susi, Nini. Ay, huwag mong tanggalin, Nini. Huwag. Ay, huwag. Madudumihan agad. Hayaan mo lang may ganayon. Tayo sa inyo. At nandun na ang inyong mga pintuan. Maganda na. Maganda na ang kwarto ni Nini. Eh.
Itong ganito, pili.
Saan nakalagay?
Tatanggalin na po nila yung panara ng pintuan.
Kaya pati na isang pinto ang tawag mo.
Ah.
Ayun, ito na ang bumira. Kailangan ng alalay mo yan. Sa itaas. Ito ang magalit.
Ito baga ulit na sukatan ng may tiles, ha? Oo. Talagang ini ano, ang isasagad natin sa taas at i-mate sa tiles. Yan, eh, wala pang tiles. Yung sukatan ko ay yung topping ng tiles ay ano ah. Talaga may clearance na akong konti. Okay. Ano ilabas yun? At ano.
Sige. Wala pa naman pala itong masyado sa taas, han eh.
Wala.
Pwede makakapaglagay tayo ng anggil.
Ay, walang problema. Lalagyan natin may angle na naman tayong puti.
Dalahin mo na ibaba.
Ilalabas na po yung dating pintuan, dating panara nila.
Parang pintuan ng bolt ito, ah, ang bigat.
Aring higaan nga. Ito sa natin ito ilalagay ate. Kung sandal na natin na.
Pero yung higa niya, higain ko ka kami na yata eh.
Bigat nito, parang pintuan ng bolt.
Ini aming pinag-aalkansyahan.
Bante, bante, bante.
Wala na lang.
Dito, usog konti dito. Titambay, tantibay eh.
Hindi sabi daw.
Oo, ano mo sa...
Apakan kuya.
Maganda nga naman, pagkitulan.
Mas maganda may apakan ka.
Para daw katulad ng kay Anya ang bahay.
Luwag.
Ayan po, naikabit na po yung isang pinto. Wow.
Lang eh yung...
Wow, naikabit na po.
Aba, hindi kaya yan. Kailangan naman
Maganda. Testing nga. Yan, wow.
Tingnan ko na lang ko na, yung ating panlagay diyan. Alin? Ang kahoy.
Oo. Ang ate Dian, lagay.
Ano naman lagay siya.
Tsaka ito pong kwarto ni Shane ay meron na rin pong tiles. Ay nilalagay na rin po yung isang pinto. Doon po sa kwarto ni Madel.
May kinailangan, pero nga. Ay, babae, hindi mahirap eh. Ano yan. Iluwan, pag babae. Mabilis lang yan. <laughs> Dali na agad?
Dami yung isa.
Aba? Eh, ako eh, wala pa nga nasisimula na eh. Alam mo lang ito, hanay, dali na agad niya.
Sa loob ng bukas ito ang pin. Paling ating
Oh, Nini, doon ka Nini. Pikipipicturan ko. Wow. Ganda na po ng kwarto ni Shane. Harap dito, Nini.
Bukod.
Ano sasabihin ni Nini?
Hindi na sasabitan ito.
Salamat po sa karto.
Sa karto. <laughs>
Yan na po ang kwarto ni Nini. Nailagay na po ang pintuan. Ang sasabihin ni Shane?
Salamat po sa pintuan tapos sa bahay.
Yan, thank you so much po. Ay, kinakabit na rin po yung isa. Pagkatapos po na yun, ay ito naman po nasa kusina ah. Ito naman po ang panlagay po sa kusina nila ah. Mabilis lang po.
Sikip sa taas.
Update po dito sa pintuan. Ayan po, naikabit na rin po yung pintuan po sa kwarto po ni na Udang. Ito naman po yung kay Shane. At ngayon naman po ay dito na sa kusina po nila. Ayan.
Lalagyan ko na lang ng header eh. Tapos pipinis ito.
Kinakabit na po.
Lahat makakapag-render pa kami. Maganda pagkakabira. Oo.
Ako ba'y lalabas muna?
Kapiraso lang naman.
Yan po, kinakabit na rin yung pintuan po dito sa kanilang kusina. Dito po sa may laundry area.
Doon ka.
Yan, thank you Lord at maganda na po ang kanilang panara sa pinto.
Ibaba mo muna natin kukunin mo.
Salamat po sa mga mababait na sponsors. Kay Ma'am Judy at kay Ma'am Joanne. Ayan po at nailagay na yung dalawang pintuan dito po sa kwarto ni Udang. Tsaka yung isa po ay sa kwarto po ni Shane. Tapos dito po sa kusina, nailagay na rin po. Ito po. Yan. Maganda. Nakay matibay. Ayan po. Nailagay na rin po dito. Dito nga ako sa labas. Ito naman po yung pintuan po nila dito sa kusina. Sa may laundry area. Maganda po. Tapos ito naman po yung dun sa harap ng bahay. Yan. Thank you so much po ulit. Ma'am Judy, Ma'am Joanne.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Judy, Ma'am Joanne, sa pinadala niyo para po magkaroon kami ng pintuan ng aming mga kwarto.
Salamat po.
Maraming salamat po.
Ayan po si Teo sa duyan. Naglalaro. <laughs> Kumusta ang aking baby? Naglalaro po siya doon. Hello, baby ko. <laughs> Diyan lang ikaw mahal. Ha? Naglalaro lang ang mahal ko diyan. Wow, galing. Galing naman. Aba, <laughs> hinila na. Huwag isubo. <laughs> Wow, galing. Teo. Teo naming mahal. Teo naming mahal. Mahal ko. Wa. <laughs> Tahimik lang ikaw diyan, baby ko. Tahimik lang dito ang baby ko. Tahimik lang po. Wa. <laughs> Wa. <laughs> Libang na libang lang po yan diyan. Libang na libang lang. Yan po at may dumating na parcel para kay Milot.
Apo.
Ito po yung mga parcel nating dumating from Ate Gigi. Ito po ay para sa akin. Ito daw po ay sa rooftop. Mamaya po natin i-unboxing sa taas. Ito naman po ay kay Milot. Para daw po ito kay Teo. Si Milot na po ang mag-unboxing po nito. Thank you so much po, Ate Gigi.
Ayan po, at nandito po kami sa rooftop. At ako po dito mag-unboxing. Ito po yung ating i-unboxing. Ito po ay para sa rooftop. Ito po ay dito sa rooftop, kaya dito po tayo mag-unboxing. Saka po ito ah. Dito, nandito po sila sa taas at sila po ay nag-iihaw-ihaw ng isaw.
Hello! Hello!
Pati po si Teo na dito.
Tigargarag. Peekaboo! Peekaboo!
Maliwalas po dito.
Bait naman na yun. Hindi nag-iiyak.
Teo! Ah! <laughs> Nakikiramdam. Mahalan! Ay, sus! Gusto mo dito, mahal ko? Ha? Gusto dito ng mahal ko? Teo namin! Yun po ibang palay ay nagkukulay yellow na. Yun po ay malapit na pong mahinog. Kaya ganayon. Oh, maginhawa pala dito. Maginhawa po dito. Mahalan namin! Teo! Ano na? Gusto mo rito, mahal ko? Gusto rito ng mahal ko? Ito po ang una nating i-unboxing. Ito po ay magagamit dito sa taas.
Wala na trabaho.
Lutuan.
Yung doon ay wala nang dahon na. Kinain na ng kambing.
Gusto niyo ikaw mag-unboxing ng isa ah.
Pero hindi nakakapag.
Charan! Ito po yun. Lutuan. Bakit kaya kiling itong isa ah? Okay, sira. Ang ganun. Itong isa ah, kiling.
Tutuwid.
Ito po ay pina-order natin sa Lazada. Ayan. At ganito po ang gagamitin natin dito po sa taas.
Ano man?
Kinalat ko lang yung bata para
Papatingin tingin mo sa bibig.
Teo!
Sama ang pagkakadeliver.
kulang yung mantika. Kulang yung mantika.
Ayan po at ina-unboxing na ni Bossing. Thank you po Ate Gigi. Yan daw ay ano, pwedeng tabihan ng gamit dito sa taas.
Bango. Naamoy ko po yung iniihaw po ni Namilot.
Wow! Ang galing! <laughs> Ang galing!
<laughs>
Oh, init naman sa ilalim.
Baro, may pang-apat.
Ah, ganito pala siya.
Oo.
Sasamahan pa ba kayo na?
Ayan.
Ay,
Ano yan? Digulong.
sarap.
Maganda eh. Digulong pala yan.
Nakakatakam na.
Ilang layer iyan?
Dito po sa bandang gilid ay
1, 2, 3, 4,
5.
hindi po ito gaano luto.
5. 5 layer.
Gawa ng kakonti po yung baga diyan.
Kalagay mo tayo isa, bukas mo.
Hindi po katulad dito. Dapat pala talaga yung kapag nag-iihaw ay hindi nakaputi eh.
Teo! <laughs> Tahimik na tahimik lang po.
<laughs> Dumihin.
Ba, ano ito?
Iberkamo. May pandis palagay.
Pantamil.
Ano
Ah, kay Milot yata. Milot kay Bibi ito.
Ini kintay.
Ba't ina-unbox mo na?
Ah, kay Teo po. Kay Teo po pala ito. Isang set ng ano, pagka siya'y kumakain na.
Yeah.
Thank you po. Ito ba kay galing din kay Ate Gigi?
Opo, ang galing.
Thank you po, Ate Gigi. Kay Teo pala ito.
Banguhan eh.
Wow, maluluto na yung iniihaw po ni Namilot. Ito naman Milot ay luto na, honey. Mahal ko, gusto mo na ng kalong. Mahal.
Parang hindi dito.
Teo! Mahal ko! <laughs> Ano na? Teo! <laughs> Ano na, mahal ko? Gusto mo rito? Ha? Gusto dito na mahal ko? Ay, libang na libang po ito. Teo namin!
Mama.
Teo namin!
Mama.
Teo! Ah. <laughs> Ah, hindi po namamansin ito.
Ang masasarap yan.
Hindi namamansin. Wa. <laughs> Wa, ano na.
Sarap. Sakto lang.
Sulit po ang isang isnilot.
<laughs>
Marami pong laman.
Gusto mo dito, bunso? Baby ko?
Sarap.
Ah, gusto dito ng baby ko? Ay, sus.
Masarap pala pa sa usawan. Parang kapartner niya talaga yung suka.
Gusto mo dito ng baby ko. Masaya po ito. Ayan po at nakaluto na sila ng isaw. Grabe, napakasarap po. Sarap ang pagkakatimpla. Ayan po at may mga isasaklang pa. Tapos ay si Bal na po ang nagtapos ng ginagawa ni Bossing. Si Bossing po ay nagpunta na ng bayan. Kukuha na ng pagkain ng alimango. Alalayan mo Milos sa likod. Oh. Ayan. Kukuha na po ng alimango ang lolo ni Teo. Ayan po at tapos na. Na-assemble na po ni Bal yung patungan natin dito ng pwedeng pagpatungan ng kaserola, ng kung ano-ano pa.
Ganda po, mama, eh.
Maganda. Wow.
Stainless siya. Ano kaya hindi kalawangin dito? Ganda. Thank you po, Ate Gigi. May pagpapatungan po ako ng mga kaldero at kasirola. Ayan guys, at eto na po. Nilagay ko na po dito sa tabi. Maganda nga po pala siyang mga patungan. Patungan ng kaserola at ng kung ano-ano pa. Ayan. Yun naman pong iba ay doon ko nilagay sa loob. Yung ating mga kutsara, baso, tsaka po tasa. Pwede po sa loob. Yan. Pwede rin po sigurong ilagay dito ah. Try ko nga kaya. Try po natin. Yan, wow. Pwede rin po doon. Kaso lang po ay dito ko ilalagay ay sa ilalim na yan. Para hindi po siya madumihan. Ang ilalagay ko lang po dito ay mga kaserola. Babalik ko na po. Ito po ay pwede nang gamitin. At ito po ay nalinisan ko na dati. Thank you po ulit, Ate Gigi. Ito po galing din kay Ate Gigi, ang ating kitchen sink. Tapos ito po kay Ate Gigi rin. Salamat po. Yan po, at ipinakayat ko muna kay Baldito itong double deck. Diyan po ay nadun lang sa kwarto ni Kim. Sabi ko po dito muna ilalagay. May kukain ka pa?
Meron ba po?
Dito muna po natin ilalatag. Para kapag ka, ano, pwede lang po sila dito tumambay sa rooftop. Pag nailagay diyan, ay pwede ditong tumambay. Ah, doon mo muna pala. Ay, yung kuhan. Atin na rin bubuuin.
May kukunin pa po ako dalawang mali.
Ah, may kukain ka pa. Meron pa po palang kukain sa baba. Ilagay mo muna.
Yan. Okay na. Yan, usungin po namin sa tabi. Yan. Maginhawa ang hangin. Yan. Nailagay na po. Pwede na ditong matulog. Lalagyan lang yan ng latag.
Karton.
Yung kutson.
Karton.
Yan, maginhawa po dito. Kapag ka dito ka tatambay, may higa na si baby. Pwedeng maglagay ng electric pan.